Isang araw, ang sarap ng kain namin ni Mama. Ang ulam nga pala namin ay paborito kong okoy. Hipon na may papaya nga pala to. Isa to sa mga paborito kong ulam. Kahit allergy ako sa hipon, sarap na sarap pa rin ako dito. Kaso guys, kahit ang sarap ng ulam namin, meron problema sa kanin namin. Kasi guys, hilaw siya na malata. Kung hindi lang masarap yung ulam namin, hindi ko na uubusin to. Ilang araw na rin yung puro ganito yung kanin namin. Minsan nga, hindi pa naluluto yung kanin. Yung ngayon naman ay okay pa. Medyo malambot lang pero luto na. Kaya nga pala ganito yung kanin namin gawa ng rice cooker. Four years na to at nakailang paggawa na. Kaya kailangan na palitan ng bago. Kahit ayoko nga pala maligo, napilitan na lang ako. Kasi guys, baka mamaya meron magpa-picture sa akin. Okay lang maging dugyot pero wag lang mabaho. Yeah! Paalis na nga pala kami ni Mama. Sinama na nga rin pala ni Mama yung kamaritisan niya. Para habang nasa biyahe, meron siya kausap. At as usual, hindi ko pa napapagawa yung side mirror ni Blooming. Dito nga pala kami bibili ng rice cooker sa S M. Para kapag defect yung nabili namin, merong warranty. Habang nandito pa kami sa elevator, may nakita kaagad akong rice cooker. Sakto para hindi na kami maghanap. Grabe guys, ang daming pagpipilian dito. Sinabi ko nga pala kay Mama, pumili siya ng gusto niya. Ito nga yung gusto niyang bilhin, itong Saxtron. Kasi itong brand yung gamit namin sa rice cooker. Tsaka para kay Mama, subok na tong Saxtron. Kaso guys, diba sinabi ko kay Mama, pumili siya ng gusto niya. Pero ang bibili namin yung pinakamura. Kasi guys, five hundred lang naman yung budget ko para sa rice cooker. Kaya ayan, si Mama tuloy yung nag-abono. Akala siguro ni Mama mabubudol na naman niya ako. At ayun, hindi pa niya alam na siya yung magbabayad. May nakita nga rin pala ako ditong aircon. Sabi ko last year, bibili din ako. Pero hanggang ngayon, manifesting pa rin. Pero guys, para mas trip ko tong malaking electric pan. Saan kaya pwede ilagay ito sa kwarto ko? Tapos guys, naglibot-libot na nga rin pala ako dito. Meron nga pala ako nakita dito mga brief. Sakto guys, yung mga brief ko puro bacon na. Parang three years nga pala ako bago bumili ng bagong brief. Nahirapan nga pala akong pumili kung ano yung kukunin ko. Kaya kung ano na lang yung pinakamagandang abs, yun na lang yung bibilhin ko. Kasi guys, alam nyo ba kapag sinuot nyo yung ganitong brief, magiging ganito din yung abs mo. Tapos si mama nga pala dito, nakita ko namimili na naman ng foam. Tapos guys, may nakita ko ditong sofa bed. Matagal na nga pala ako naghahanap nito para sa kwarto ko. Kasi guys, minsan wala na ako mahigaan, lalo na kapag nag-e-edit. Kaya nagpatulong na ako dito sa nag-a-assistant. Sinabi ko nga lang pala, tetesting ko lang kung masarap higaan. Kaso guys, napasarap yata ako sa paghiga. Kaya imbis na testing lang, bibilhin ko na to. Excited na nga ako mag-edit sabay tulog. Kaya imbis na rice cooker lang yung bibili namin, pati sofa bed napabili na rin. Parang binudol ko lang yung sarili ko dito ah. Next time nga hindi na ako sasama pag bibili. Mas malaki pa kasi yung nagastos ko kaysa sa rice cooker. Kaya imbis na makaipon, pabawas yung pera ko. At buti na lang talaga ay nakabili ako ng e-bike. Sobrang convenient niya, lalo na kapag meron kayong pinamili. Tapos guys, grabe, sobrang bigat pala nitong sofa bed. Buti na lang bodybuilder ang Barbie nyo. Kahit ten kilos lang yan, basic lang sa akin. Dito ko nga pala sana ilalagay yung sofa bed ko. Kaso hindi pa pwede ngayon kasi nandito pa sa street. Kaya pansamantala dito muna sa sala. Tsaka sabi ni mama, gagawan daw niya to ng cover. Yun lang, thank you for watching. Bye bye!